Natin na yung source daw ng kanyang music dito, dito sa ating mixer ay cellphone, ano? So paano ba daw magiging uh, connection dyan? So dito idol, may dalawang connection tayo dito sa ating mixer, lalo pag ang ating mixer ay mayroong Bluetooth o ang inyong mixer naman ay walang Bluetooth. So dito idol, importante dito yung pinaka Bluetooth natin, yung pinaka mode nito, dapat nasa Bluetooth ng ating uh, mixer, ayan, no? So dito naman sa ating cellphone, dapat naka Bluetooth din yung ating cellphone. Ayan, so mapipiring natin yan. Dahil nakapiring na tayo dito, automatic pag nakapiring yan, naka-on yung ating Bluetooth ng cellphone at saka Bluetooth ng ating mixer, automatic magko-connected siya basta nakabukas yung ating parehong Bluetooth dyan. So katulad nito, ang palatandaan natin na konektado na siya, itong bilog na to. Ayan, so pag nagpi-play na ang music dyan, umiikot din ito. Ayan, try natin mag-play. Ayan, nagpi-play na siya. Ibig sabihin yan, konektado yung ating Bluetooth dyan idol. So pag nag-volume na tayo dito sa ating main volume o main fader natin, tapos itong source, ito yung sa source natin, control ng ating Bluetooth. Ayan, so umiilaw na yung ating light indicator dyan. So ibig sabihin, um, pumapasok yung ating signal, ano? So dito idol, pag naka-Bluetooth tayo, bukod dito sa ating volume ng fader at saka gain, mayroon din itong volume yung ating pinaka-Bluetooth dito. Itong next at saka preview, mayroong volume yan. Pag ilolong press natin yan, so magbabago ng uh, volume. So halimbawa, ma-ilolong press natin tong uh, preview. Ayan. So bumababa yung volume natin. Ayan, ano. So kung nakikita nyo rito, itong light indicator niya hindi na umiilaw dahil wala nang uh, signal na pumapasok o yung volume niya, ano. Pag inangat naman natin yan, ayan, pataas siya, saka naiilaw itong ating light indicator dito. Ayan, so hanggang thirty yung pinaka-volume nito. Ayan, so kaya kung minsan mayroon tayong Bluetooth na mahina yung signal pag naka-Bluetooth tayo dahil dito, dito sa volume na to. Next at saka preview, ilong press lang natin, dyan natin mag-adjust tayo ng volume nitong ating Bluetooth sa ating mixer. So dito naman idol, sa isang paraan natin, pwede naman tayo mag-connection dito na gamit ang connector natin ng ating cellphone dito sa ating six and seven. So dito tayo lagi mag-input ng ating music, lalo pag uh, seven channel yung ating mixer. So six and seven tayo mag-i-input. So alisin natin yung pinaka-Bluetooth nito, ano, ng ating mixer. Ayan. So dito tayo gagamit ngayon sa six and seven gamit yung ating connector na ganito. Ayan, three point five to dual six point three five. Ito yung gagamitin natin na source o yung ating connector sa ating source ng cellphone, ano. So pag iba ang source natin, kung D V D, so ibang connector ang gagamitin natin. Dahil cellphone ang ginamit natin dito, itong three point five to dual six point three five ang ginagamit natin na connector. So input lang tayo dito sa ating six and seven. So ito idol ay mono left or mono right. Lahat ng mixer mayroong mono left at saka mono right. So depende sa channel o ilang channel yung ating mixer. So katulad nito, itong three point five na to, ito yung i-input natin sa ating o i-output sa ating uh, headset ng ating cellphone.
Magpi-play tayo ng ating source dito. Ayan, gamit yung connector. Ayan, yung ating uh, connector ano. So wala na dito yung ating Bluetooth. Ayan. Dito na tayo nakakonect sa ating mono left at saka mono right. So ito idol, nakakontrol din ito sa ating pan. Pag kinabig natin kaliwa, ayan, left channel lang din ang mayroong output. Pag kinabig natin ito sa kanan, kanan lang din yung magkaroon ng output. So kaya kailangan nakagitna. So pag, binil, pag binaba naman natin yung volume pinaka main, so nawawala yung signal niya dahil ito magkocontrol ng main volume ng ating main fader. Ayan. Ito naman yung ating source. Pag binaba din natin to, mawawalan din ng signal. So ganoon lang siya idol ano. Ayan yung ating connection na pwede natin magawa dito sa ating source na gamit itong cellphone dito sa ating mixer. So kung D V D player naman idol yung ating gagamitin na source, uh, ganito lang din ang connector na gagamitin natin. So dito pa rin tayo mag-input ng gagaling sa ating D V D player. Itong six point three five to dual R C A, ito yung gagamitin natin na connector sa ating D V D player pag D V D player yung ating source. So itong six point three five o yung dual, dito lang natin siya ipalit sa six and seven. Tapos itong pinaka dual R C A na to, ito yung uh, audio out ng ating D V D player, left and right channel. So ganito lang ang connector idol ano. Dito naman sa ating main output, dito sa ating mixer, papunta sa ating integrated amplifier, ito din ang connector na gagamitin natin, dual six point three five to dual R C A, dahil pareho lang din yung connector ng ating D V D player at saka integrated amplifier. Ito na yung i-input natin sa ating amplifier, yung nagagaling dito sa ating main output ng ating mixer. So konektado na yan o makakonekta tayo sa ating amplifier. So ganoon lang siya idol ano. Itong dual six point three five to dual R C A na connector, maraming purpose ito. Pwede natin siya magamit sa D V D to mixer, tapos mixer to amplifier.